So ayan, katapos ko lang magpalit ng front shock at saka yung ball rest dyan. So yun, nagtataka ako bakit may sobra ng tornilyo. Diba? Sakto lang naman ang binaklas ko yan. Oh. Marami pang tornilyo pero naikabit ko na. Ilang tornilyo na lang dyan. Dalawa na lang. <laughs> Ayan oh. Ah, sobra. Tama naman baklas ko, kompleto.
Hey!
Minsan naman pag nagbabaklas ako, marami akong nabaklas tapos kulang yung tornilyo. Anak ng... Ayan, ang kalat ko dyan, no? Parang binagyo. Ako lang kasi nagdi-DIY sa maintenance ng motor ko. So ayan, di ko alam saan ko ilalagay yan.
Oh my God! If it doesn't from, oh my God!